Good morning! Dito na naman po ako sa Toyota at ipapagawa ko yung remote nung susi dahil may problema. Tingin tayo ng mga sasakyan dito. Magkano to? 2 million 92. Ito yung Hilux. Malaki rin siya. Pero alam ko may mura nito eh. Ayan. Laki nung ano niya oh. Yung loob niya. Pero maliit tong likuran. Itong bed. Maliit. Hilux V ang tawag sa kanya. So marami silang mga sasakyan. May Veloz, Veloz. Mayroong Yaris Cross. May Wigo. Ayan. Kano itong Veloz na to? 1,250,000. 1.250. Itong Yaris Cross, 1,598,000. Itong Wigo, 729 siya, oh. Itong Innova, 1.6. Ito siya, oh. Malaki rin siya eh. Parang kasya ang isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Tapos may nafo-fold pang ano. Upuan sa likod, anim, pito. Laki. Itong Fortuner, 2.395 thousand. Ito yung ano, parang 4Runner dyan sa US. Pang 1, 2, 3, 4, 5. Pwede rin pito eh, oh.
Punta muna ako sa gasolinahan. Kailangan ko ng tubig. Yung malamig. At iniwan ko muna yung sasakyan ko sa Toyota at gagawin yung remote. Mahal tong tubig. 52 cents itong maliit, oh. Grabe. Sa labas, mura lang, 25. Sa Toyota may 25 pero hindi pa raw malamig, kalalagay niya lang daw. Ngayon, bumili ako dito sa gasolinahan, Petron. Liit, 52. Ang diesel dito, 57, no? Tapos, ewan ko yung iba, extra. 62, 30. So, yan yung Toyota, oh. Galing ako ron sa gasolinahan doon. May McDonald's dito. Malaki tong Toyota rito. So may mga repairs dito, mga parts. Isuzu, may Isuzu din dito. Alam ko mayroon ding Ford dito pero banda roon. Ford, Mitsubishi. Ang hindi ko alam kung may Nissan. Nissan nila. Yung mga sasakyan na yan sa kaliwa, galing yan sa, papunta yan ng Maynila eh. Pampanga, Maynila, Tarlac. Yan yung daan. Pero pag diniretso, ayan may sign dyan, no? Papalapit ako doon. Tarlac, Manila sabi niya. Naka-point yung arrow sa kaliwa. Pero pag diniretso, papunta ng Morong. Morong, Bataan. So dediretso ako at may mga aitas dyan eh. Tingnan ko po ano mga tinda nila ngayon. So yan yung papunta ng Maynila. Dito Morong.
So maano pa rito, parang magubat pa rito, mga bushes, oh. Marami pa mga wild dito. Mga bayawak, mga ibon na wild, mga isda. May mga isda dito, marami dati eh. Mga unggoy, mga baboy ramo. Ayan, may creek po dyan, oh. Oh, may isda ako nakikita sa creek, dyan sa baba. Saka pansin ko, ang lalaki ng bakawan dito, oh. Yung puno ng mga bakawan, bakawan itong mga to eh, oh. So, napalaki sila ng husto. Dati kasi itong ano, protected area ng mga Amerikano. Ang mga Amerikano eh, inalagaan nila to eh. Ay, ito bakawan to eh, oh. Yung puno na yan. Yan, tubig po kasi ito eh, creek. Pagkakaliwa ko rito, andyan na yung mga aitas. Ang daming ibon dito. Ayan, bakawan niya, no? Ayan. Ang lusog niya, oh. Yan, nasa tubig, oh. Ganda niya. So, napakaganda ng bakawan dito. Ayan na yung mga ita dyan sa lugar na yan. Bebenta sila dyan ng mga clams, seashells. Dami kong naririnig ng mga ibon. Iba-iba yung tunog nila. Hindi mo ito maririnig sa labas eh. Kasi secured sila rito kaya siguro ano sila. Dito sila namumugad. Ang dami oh. Ayun, tumigil sila, nakita ko. Bossing! Basta balita? Ano meron? Ha? Ano nahuli mo?
Ala, alimango, kinuha dinala.
Hindi, yung mga ano, tawag na ba rito? Yung mga buyo.
Labuyo. Ala pa na huli labuyo kapatid ko eh.
Sa yung ano, yung Oo.
Bayawak. Ala pa na huli din. Tinandaw ko ako ng huli ko eh. Mahirap talaga.
Akala ko ba sabi mo marami ngayon?
Marami nga eh. Wala kang nahuli siya.
Oh, yeah.
Ang buhay ngayon.
Abuyo ba yan?
Anak ng labuyo. Anak pala siya, anak siya ng labuyo.
Anak.
Eh, siya yung anak ng labuyo ngayon.
Pero hindi siya puro.
Apo, ha?
Puro yan.
Puro yan ah, anak ng labuyo yan eh. Tingnan mo yung kulay, kuya. Magkaiba yung kulay ng hindi anak ng labuyo yan. Yan ang mestizo.
Paano makikita?
Anak siya ng labuyo din yan.
Oh.
Pero pinagkaibahan yung kulay saka yung taas.
Paano makikita na anak ng labuyo yan?
Eh, tingnan mo yung kulay niya.
Pero may edad na siya, no? Hindi siya lumaki, ano?
Hindi siya lumaki. Labuyo nga siya eh. Siya yung nagmana sa ama.
Pero may, pero may mga ganyan dito sa labas na maliliit na ganyan. Oh, iba talaga yun.
Hindi, iba yun. Yung kulay niya, titingnan mo niya kuya, yung buhok.
Hindi mo binibenta yan.
Hindi kuya.
Ha? Pang ano yan? Pang anong tawag doon?
Pinanguhuli ko to, kuya.
Nahuhuli, ano?
Ayun na dyan, siya yung panghuli sa kanya. Yung labuyo.
Ah? Ano ka mo?
Ayun yung panghuli niya. Ay, ito kuya, yung kulay niya, tingnan mo yung kulay niya, oh. Oh. Yung kulay. Yung kulay.
So yun ang labuyo.
Yung kulay niya kasi yan, ang hinahabol dyan. Ito yung kulay ng labuyo, yan.
Oh.
Yan, saka ito, yan. Yan. Yan ang kulay niyan.
Oh.
Tingnan mo yung kulay niyan, iba.
Iba nga.
Oo, tingnan mo, magkaiba sila.
Medyo hawig pero magkaiba.
Magkaiba sila. Saka yung taas.
Mm. So, kailan pala magkakaroon? Pero nanguhuli pa rin kayo?
Nanguhuli pa rin ako, kuya.
Oo.
Wala eh. Kita mo, wala nga bintay.
Oo.
Pera. Kaya naghirap.
Marami naman dito mahuli siguro. Makukuha ng ano. Mga, minsan mayroon, minsan wala.
Kasi wala talaga.
Oo.
Kaya yan, dahil 3 araw wala.
3 araw na.
3 araw wala.
So dito binabaha pag ano?
Eh, hindi, pag ano, high tide dito.
High tide nagtutubig lang.
Oo.
Pero hindi na baha-baha. Ito yung mga ano, di ba? Mga anong pangalan?
Mangrove.
Oo.
Bakawan.
Bakawan.
Oo, mangrove yan.
Oo. Ay, mga mangrove sila. Oh. Hindi, yung tatay at nanay nito nasa sa inyo na.
Ah, oo, nasa, oo.
Nasa sa inyo tapos pinanganak sila.
Yung anak na sila.
Mga kapatid niya wala.
Ah?
Mga kapatid.
Pinag-iigi na.
Ah.
Kinuha ng kapatid.
Oo. Kasi sabi mo maraming nahuli yung kapatid mo na labuyo, di ba?
Marami. Eh, hindi pa sila pagumang dahil may trabaho eh.
Ay, ganun.
Nanguhuli siya, ganyan. Ganyan yung panghuli niya eh.
May ginagawang iba, ah. O, yan daw ang pamain, mga labuyo din eh.
Labuyo.
Kahit na hindi labuyo, di ba?
Ah, hindi labuyo.
Basta tatali mo lang.
Tali lang, may panghuli na lang.
Hmm. Bayawak. Pag umuli ka ng bayawak, malayo ba rito o malapit-lapit din?
Yan, sa mga bundok na yan.
Actually, kasi alam mo itong bakawan na ito, dinadayo ito ng bayawak eh.
Oo, tapos sa kabilang bundok pa. Oo, diyan tayo rin. Pero mas maganda sa bundok.
Hindi ba? Ay, mas marami ba ron?
Mas gusto namin sa bundok.
Mga ilang oras naman yun. Wala namang isang oras.
Isang oras. Na isang oras ah.
Hindi, layo. Hindi, lalakarin mo.
Ay lalakad. Pag kami nangunguha ng pulot, honeybee, minsan maghapon lakad.
Oo, matataas sila.
Minsan doon na kami natutulog sa bundok.
Matataas sila.
Oh. Mano mano.
Hmm.
Buwan na.
Yeah.
Ah, hinihintay ko pa yung ano ko eh. Bayaw ko babae, nagpabili ako ng 1 kilong bigas.
Ay, yung nagtitinda rito?
Oo, bayaw ko yun.
Oo.
Nandito sa pastulan sa amin eh, wala pa.
Saan pumunta?
Sila sa bundok. Doon sila natutulog sa amin eh. Sa village namin, baryo namin.
Saan siya bumili?
Sa baryo namin, kagabi pa sila.
Ba't wala ba sasakyan?
Wala. May sakay lang yung pababa. Nakikiangkas.
Oo.
Lakad Tangina, malayo.
Bisikleta?
Mabundok pa.
<laughs>
Tangina, hindi niya mapedal yun ah. Hingalin siya doon ah.
Gano'n ba?
Maglakad na lang ako.
So, motor siya, motor?
Oo, nakikisakay.
Ah, nakikisakay.
Oo ba?
Eh, bibili ka lang ng bigas, bakit doon pa? Ba't hindi ka na lang bumili rito?
Ah, diyan.
Ba't sa village pa?
Ay, hindi, pag sa Olongapo, maglalakad ka rin. May pamasahe pa dyan, magkano pamasahe sa taxi?
Ah, yung pamasahe.
Sa taxi, magkano singil niya?
Hindi ba 'pag nakakahuli ka ng mga ano, eh, kunwari, bayawak o kaya yung wild na chicken, oh, 'di malaki rin kinikita mo?
Hindi, liit lang naman. Hindi man ako nagbibenta ng mahal sa kanila.
Ah, yun lang. Oo.
Eh, yung iba kasi, yung iba hindi man nakakaunawa yan.
Yun lang.
Yung iba nakakaunawa. Pero yung iba hindi nakakaunawa.
Oo. Oo.
Kaya sabi ko nga, ang Panginoon hindi natutulog.
Totoo.
Sabi ko naman sa kanila, ang Panginoon hindi natutulog.
Totoo yan, oh. Pero sa bundok marami kayong tanim, hindi?
Oo, ah, marami kami tanim, mga kamote, saging, gano'n.
Nagtatanim ba kayo ng palay? Palay?
Oo.
Yung sa bundok, yung oo.
Oo, pangkataasan kung tawagin. Pangkataasan tawag dun, hindi yung oo, hindi kagaya ng bukid sa may tubig.
Iba ang kulay nun, 'di ba?
Isa Oo, nagtatanim ako.
Ikaw mismo nagtatanim ka? May mga tanim ka?
Hindi, ngayon wala. Wala kaming tanim, nandito ako eh.
Oo.
Naghahanap buhay ako. Kasi siyempre wala na kami mga magulang eh.
May anak ka na rin, wala?
Wala. Mga pamangkin, hindi na ako nag-asawa dahil mga pamangkin na lang.
Binata pa, gano'n? Ah.
Pero lahat ng kapatid ko may asawa na, lahat sila.
Ilan kayo?
Apat kami.
'Di mabuti lang ano, hindi ka na nakapag-isip mag-asawa ano?
Ay, hindi na ako. Kasi mag-asawa ka pa, ganun din. Wala ka naman magulang. Ay,
Oo, hirap, mahirap mag-asawa 'pag walang ano.
tulong-tulungan mo lang yung mga kapatid mo.
Hmm. Mahirap mag-asawa 'pag wala kang magandang ano, hanapbuhay.
Hindi, oh, kaya naman maghanap buhay pero mahirap ano. Tapos napangasawa mo, sira pa ulo, putang ina.
Oo. <laughs>
Lulukuhin ka lang, tatarantaduhin ka lang, hindi na.
Oo.
Papakapagod ka sa trabaho, wala rin. Oh, naku.
Oo. Mga sawa kinakain ba diyan?
Oo, sawa, sawa malinis, masarap kainin sawa.
May mga sawa na Oh, 'di ba?
Kontra sa lamig yun.
Oh, hmm. Ay, nilalagyan ng asukal ano?
Oo, nalalagyan ng asukal yun. Magagaling nga yan sa Olongapo eh. May ibang nagtitinda. Bilib kami.
Eh eh, yung honeybee, di ba kukunin mo yun sa taas ng puno?
Taas ng kahoy, mga ganyan, ano,
Susunog, usok?
pag dalawang posting ganyan kataas, minsan dalawang poste kalahati. Yung poste ng, ano, poste ganyan.
Taas ano?
Tapos, kailangan may lalagyan ka na na malaki.
Oo, lagyan ng balde, tsaka lubid.
Oo.
Para malinis pagbaba.
Pero yun na yung mga beast na yan, gagawa naman naman ng panibago.
Oo, ah. Mabilis lang gumawa yan ngayon, tagtag-araw.
Pag tag-araw.
Pag kinuha mo sila ngayong araw na to, at naglipat sa isang kahoy, bumilang ka ng buwan, mayroon na naman.
Ay, ganun?
Ganun sila kabilis.
Bilis.
Sa dami nila, milyon sila eh.
Pero yung mga beast na yan, di naman, di ba nangagat yan o
Nangangagat ah. Buwis buhay yan, yung tawagin sa amin eh.
Ay, pag nangunguha ka niyan, buwis buhay.
Buwis buhay yan. Isang paa mo nakahukay na sa lupa.
Dahil talaga pag ginatak ka, no?
Oo.
Inatake ka, no?
Oo. Alin lang sa dalawang mapagsa mo, pag hindi ka namatay sa kagat. Bali tatlo eh. Hindi ka na malaglag, swerte ka.
Mahuhulog ka.
Nahulog ka, patay ka.
Oo.
Pag kinagat ka ng hindi mo na kinaya ang kagat, patay ka.
Ah, oo.
Alin lang nga sa kaya nga ang paa mo dyan, pag umakyat ka niyan, kumuha ka niyan, ang isang paa mo niyan, nakahukay niya sa lupa.
Kasi ano yan eh, poison din eh. Hmm. Kailangan takbo ka kagad pag ano.
Hindi na, oh. Pag umakyat ka ng kahoy, huwag ka na matataranta. Kung kaya mong kagat, sige, sugurin mo na, sugurin. Pero pag talagang hindi mo na ano talaga, bumaba ka na.
Ah.
Huwag ka lang bibitaw sa puno.
Oo. Eh pag nakagat ka, kasi masakit yan, di ba?
Bumitaw ka.
Anong panggamot nyo?
Wala.
Suka.
Hindi naman ginagamot yun, kagat niya.
Kasi yung ano niya, yung parang masakit o parang karayom.
Karayom. Hindi, bubunutin mo na lang. Pero mamamaga yan, pero sa
O, di ba? Mamamaga. Eh paano pag marami kang kagat?
okay lang naman. Okay lang. Kaya ng katawan.
Eh kayanin mo na lang.
Oo, kakayanin.
Wala kang ilalagay na kahit ano, mga dahon-dahon, katas.
Wala. Wala. Lalong lalala lang yun. Iinom mo ng gamot, lalong lalala.
Ah.
Pag kinagat ka ng hanip yung ganyan, huwag mong gagamutin. Hayaan mo lang siyang buka-bukasan, mawawala yun.
Mm. Oo.
Pero nga lang, siyempre nga lang, yung iba nga, hindi kaya yung kagat.
Oo.
Yun na lang. Parang, mahirap.
So ito mga benta mo ngayon. Bumili ako nito nung isang araw, tatlo eh.
Aba, Sabado?
Oh, di ba? Ito, tapos may picnic kami nung linggo kahapon. Ay, dinala ko roon. Inano, inihaw namin. Kasama ko yung mga classmate ko.
Iniiyaw ay.
Ito, gabi to.
Tama.
Hmm. Ay, daming ibon, no? Ayun yung sinasabi kong ibon, yung kulay dilaw doon, yung... Oh, anong pangalan? Kulyawon. Ang dami nila rito. Ang ganda pa kasi itong bundok dito eh.
Marami sa amin yan.
Oh.
Marami yan. Dami-dami yung
Oh.
kala lang nila, ala yan.
Hindi, alam ko marami rito kasi inalagaan to.
Bawal pa magputol kahoy sa amin eh.
Inalagaan to ng Amerikano eh.
Saka bawal magputol sa amin kahoy.
Bawal ano?
Bawal ang huli sa amin eh.
Hmm.
Huli ka dyan, papanaw ka pa.
Lakad ako dyan, oh. Lalakad ako. Tawagan mo ako, ah. Oh, bigay ko na lang sa'yo yan, oh.
Ay, salamat.
Pambili mo rin ng ano yan.
Hindi, pabili ko tinapay mamaya.
Ha?
Saka kape.
Oo.
Nakasala nga yung tubig ba yun? Tala naman kape.
<laughs> Oh, sige pala, ha?
Ako di pa ako, text ko kayo agad.
Oh, sige, ha? Ah, ikaw rin, ha? Ah. Lalaki ng bakawan dito. Lakad muna ako rito habang, kasi matagal pa yung sasakyan ko. Sabi, isang araw, eh, ilang oras pa lang. Hintayin. Ayan.